Looking for next destination trip ba, Kabalen? Well, we've got you dahil pwedeng-pwede yan dito sa park sa isang bayan sa ikalawang distrito ng Pampanga. Featuring Lubao Bamboo Hub. Iba't ibang atraksyon ang tampok sa park. Pwede mag-stroll at rin sa buong park gamit ang bike, mag-unwind sa fish spa, o kaya naman ay mag-kayak o boat ride sa relaxing view ng Gumain River. Ayon sa L G U ng Lubao, seventeen sa twenty-one hectare ng lupa ng park ay tinamnan ng bamboo. Katumbas ito ng three thousand eight hundred thirty-five na iba't ibang species ng bamboo.
Tama lang naman na i-sustain natin kasi 'di ba, nature, aside from dun sa ah, napupuntahan siya, this ah, serves as a tourist destination sa amin. Pero syempre, 'di ba, alam naman natin ang benefit ng bamboo. Kaya ito dapat lang naman natin ah, ituloy-tuloy at dapat pa rin natin ah, pagandahin.
Dahil sa pagsusumikap ng L G U na mapreserba ang Bamboo Hub simula pa ng twenty fourteen, alam nyo ba na ang pamamasyal dito ay nakakaalis ng stress? Ang mga bamboo kasi ay nakakatulong sa pagpapataas ng oxygen level ng hanggang thirty-five percent. Kaya nitong mag-alis ng air toxins at ang amoy na nagmumula dito ay kayang mag-release ng endorphins na nakakatulong makaalis ng anxiety at stress. Bukod sa turismo, nagbukas din ang Bamboo Hub ng oportunidad sa ilang manggagawa tulad ni Mang Marlon. Anim na taon nang nagtatrabaho si Mang Marlon sa Bamboo Hub. Ikinabubuhay niya at ng kanyang mga kasama ang paggawa ng iba't ibang produktong gawa sa kawayan.
Ah, malaking bagay naman po na nakakatulong po yung ano, dahil di pamilya na po ako. Meron na rin po akong mga pumapasok sa school. Nakakatulong po ako, tapos na ano po sa nature.
Sa tulong ng iba't ibang government agencies, pinoproseso ang bamboo para gawing laminated chairs and tables, mirror frames, wall decors, bamboo speakers, bamboo tiles, lampshades, at iba pang souvenirs.
Meron kaming magig ah, meron kaming ah, hanging bridge, meron kami magkakaroon kami ng boardwalk, ng ah, floating ah, restaurant. Ah, kaya ito yung mga dapat abangan na mas lalo mas lalo namin itong pagagandahin para mas marami pa rin po tayong mahikayat na mga turista dito sa bayan.
Isa lang ang Lubao Bamboo Hub sa napakarami pang lugar na dapat pasyalan sa lalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.